Bantayan ang iyong puso. Naramdaman mo na ba na ang mga pakikibaka sa buhay ay inaagawan ka ng pag-asa? Naranasan mo na bang magtiwala sa isang tao at nabigo, o naniwala na magiging maayos ang lahat at biglang naramdaman ang pag-alis ng lupa mula sa ilalim ng iyong mga paa? Alam kong masakit. Ngunit ngayon nais kong sabihin sa iyo ang isang malakas na katotohanan, tiyak na sa mga sandaling ito na kailangan mong bantayan ang iyong puso. Ang puso ang sentro ng ating espiritual at emosyonal na buhay. Doon nagsasalita ang Diyos, doon umuunlad ang pananampalataya, at doon umusbong ang mga ugali na naglalapit o lumalayo sa atin sa Panginoon. Malinaw ang Bibliya sa Kawikaan apat oras dalawampu't tatlo minuto. Higit sa lahat, ingatan mo ang iyong puso dahil dito dumadaloy ang mga isyu ng buhay. Tingnan ang pariralang iyon, higit sa lahat. Nangangahulugan ito na ang puso ay isang prioridad, mas mahalaga kaysa sa pag-aari, katayuan, o hitsura. Ngunit, sa ating pang-araw-araw na buhay, gaano kadalas natin ibinibigay ang ating mga puso sa mga taong hindi marunong magmalasakit sa kanila? Ilang beses na ba nating hinayaan ang masasakit na salita ng isang tao na nakawin ang ating kapayapaan? Ilang beses na nating hinayaan ang pagkabigo na ilayo tayo sa Diyos? Sa Awit tatlumpu't apat bersikulo labing walo, makikita natin ang isang makapangyarihang pangako. Ang Panginoon ay malapit sa mga bagbag ang puso at inililigtas ang mga nagsisising espiritu. Baka heartbroken ka ngayon. Marahil ang pagkakanulo, pag-abandona, pagkabigo, o mga pakikibaka sa buhay ay nagdulot sa iyo ng pagod. Ngunit ang Diyos ay malapit sa iyo. Hindi niya hinahamak ang sakit na nararamdaman mo, niyakap ka niya dito. Ang pag-iingat sa iyong puso ay nangangahulugan ng pagpili na huwag magtanim ng sama ng loob. Hindi pinapayagan ang masaktan na maging ugat ng pait. Ito ay ang pagkaalam na ang mga pagsubok ay may expiration date, ngunit ang katapatan ng Diyos ay walang hanggan. Binalaan din tayo ni Jesus sa Juan labing-apat na verse isa, "Huwag mabagabag ang inyong mga puso, kung kayo'y sumasampalataya sa Diyos, manalig din kayo sa akin." Huwag hayaang mamuno sa iyong puso ang takot, pagkabalisa, o kawalan ng pananampalataya. Kung didiligan lamang natin ang ating puso ng takot at sakit, aani tayo ng sakit. Ngunit kung dinidiligan natin sila ng salita ng Diyos, aani tayo ng kapayapaan, pag-asa, at masaganang buhay. Ama, tulungan mo akong bantayan ang aking puso. Alisin ang lahat ng sama ng loob at sama ng loob, at palitan sila ng kapayapaang nagmumula sa iyong espiritu. Nagpapasalamat ako sa iyo dahil alam kong ikaw ay kasama ko sa bawat pagsubok, at alam ko na sa iyong panahon, lahat ay maibabalik. Sa pangalan ni Jesus, idinadalangin at isinusuko ko ang aking buhay. Amen.